Ayun! <laughs> So ito guys, meron tayo Corolla Altis. So dinala sa atin ni client, no. Ang problema nito, biglang namamatay o kusang namamatay yung sasakyan niya. Ayan siya. Spark plug, pinapalitan niya na rin. Ayan. And then battery bagong-bago. So dinala sa atin, no. Ganun pa rin. So namamatay. Nung chinek natin, ay lumala pa dahil ayaw nang umandar. So ayan, pumapasok kayo yung electrician natin, si Sir Jeff. Okay. So pag tiningnan natin itong mga ignition coil nyo, nung chinek natin, tinest natin, walang kuryenteng pumapasok dito sa ignition coil. Okay. So dito naman sa fuel, yung fuel injector niya, merong kuryente. So magtataka kayo bakit dito sa ignition coil lang wala. So titingnan natin yung paliwanag ni Sir Jeff kung ano yung masabi niya na ganito yung senaryo, no? Ayan, ito po. Sir, ano kaya problema po <laughs> nitong sasakyan ni Sir?
Okay.
Kasi ang dami na pinapalitan niya, dinala dito na ganito pa rin ang sitwasyon. Ano kaya ang masabi mo dito, sir?
Oo nga eh. Medyo may edad na talaga itong sasakyan na to.
Oo.
May possible na talaga mahirap na i-trouble pag itong may edad na. Kaya matindi troubleshooting nang gagawin natin dito.
Opo, oo.
Ngayon, ito ang senaryo.
Oo.
Itong apat, walang body ground na pumapasok. Sa injector, merong pulse, may kuryente. It means buo ang ano nito, crankshaft nito.
So pag may kuryente dito, tapos dito wala,
Pwede, wala talaga itong, titingnan natin power source nito.
so dito lang tayo magpo-focus.
Dito, sa linya nito, sa signal nito, sa power source nito.
Oh, sige. Oh, sige sir, anong gawin natin? Trouble natin. Anong first step natin diyan?
Anong babaybayin natin ground nito? Kasi may positive siya eh. Ngayon, babaybayin natin ground. Kung saan nanggagaling ground nito.
Sige sir, baybayin natin sir. Oh. So sabi niya sa harness daw o ground, titingnan niya kung anong problem dito. So ito dinala sa amin again ha, na ganito yung sitwasyon, no? Marami nang pinapalitan si sir, pero hindi pa rin mahuli-huli. Ito.
Ito.
Ano sir?
Tama, may putol nga. Nakikita nyo itong ground na to, black, white. Ito ground yan. Ito, tingnan nyo yung strip na to. Ito, strip na to. Black, white din. Ibig sabihin, wala talagang ground. Ngayon, lalagyan natin ng ground to. Bali sa body ground nakakabit to lahat. Nakatornilyo lahat yan. Ngayon, putol na. Balo na.
So ibig sabihin sir, putol yung ground niya, kaya hindi siya umaandar.
Oo. Kaya di niya nabigyan ng ground to.
So kaya walang kuryente.
Oo.
Dahil may putol na wire.
Ito natin testing.
Ito yung body ground, no?
Subukan natin testing yan.
Ayan. So ikakabit natin. Ayan, idugtungin natin.
I-try natin kung tama nga hinala ko. Lalagyan natin ng ground, tapos i-start natin. Ayan, ito ground. Lalagyan natin ito ground.
Ayan, tinusok niya.
Ayan.
So, yung body ground niya, no?
Ayan, dinikit ko lang. Ayan, yan, yan, yan. Start!
Ayan, i-start niya. Ayun!
Ngayon, kung tatanggalin natin yung ground, ito talaga dito. Ayan, namatay siya. Yan nga problema.
So, ayan guys, no? Ito lang pala yung problema, dudugtungin lang. Dahil na kumawala yung ground dito, siyempre positive lang meron, walang negative, di talaga under. Punta na natin si sir, yung may-ari ng Altis. Ayan. Ayan, sir. Saglit, sir. Nakita na yung problema.
Ah, ganun.
Tara, sir, punta natin doon.
Ay, mabuti naman.
Mukhang marami-rami na yung naano mo dyan, ah, na pagawa, ah.
Kaya nga eh. Ay, paano? Second hand ko nabili?
Ah, talaga?
Oo.
Nagbablog ako, sir. Ipopost natin sa YouTube ko to.
Ah, ganon.
Oo.
Sige.
Tara, tara, tara. Pakita lang ni Tan. Ay, ito si sir, yung may-ari, oh. Ayan.
Ano tan?
Sige, Tan. Pakita mo na lang kay sir, Tan.
Nahanap na. Sa ground lang, sir. Ah, sa ground?
Putol, sir, putol.
Ah, buti naman.
Dugtong natin, i-start natin. Hindi ka na mamamatay niyan, sigurado yan.
Salamat naman, salamat. Ay, kung ano,
Yung pan, bago rin yung pan? Bakit pinalitan yung pan?
wala na.
Ah, sira na rin.
Yung ano.
Ayan, eh, dinikit natin. Ayan, nakakabit na yung ano. Sige, sir. Try natin i-start, sir, no? Tingnan natin yung ano.
One click! Ay! Grabe naman yan.
Ayun! <laughs> Kanina palyado to eh. Sobrang palyado eh.
Oo nga eh. Saka parang wala sa minor kanina.
Oo.
Tama mo pa daw yung aircon.
Ayun oh. Ang tining na, ang ganda na.
Tama ko rin naman.
Ayos.